Guys, ang sarap ng wine. Ito yung natikman kong wine. Ang sarap. Tsaka ito. Sobrang tamis. Yan na guys. So mahilig mag-wine dyan, oh. Mura lang yung wine nila guys. Yan, one hundred thirty-five lang. Mm. Mga biscuit din sila. Mm. Mga noodles. Iba yung ano, jampong. Yan guys, oh. So, panahon. twenty-five pesos pala ang jampong. Yan. Zonrox sila, oh. King Zonrox, ang tapang.
Matapang. Mas matapang pa yan sa mga ano, sa mga ex.
<laughs> So, sobrang tapang, no?
Pero mura lang, dadaan lang. Ah, twenty-nine seventy-five.
Yung Zonrox na yan.
Oh.
Ang tapang niya, mas maano pa siya sa Zonrox.
Meron natin.
Oh. Guys, ito yung mga frozen food.
Sabi niya, tingnan mo yung burger patty.
Iba yung pangalan ng ano nila. Toyo. Raja, oh. Mm.
Ay, tingnan mo yung canola. Mura lang. Yung canola ay one twenty-nine. Ayun. Isang liter.
Oo.
one sixty-five yung ano, yung Golden Fiesta.
Oo. Kaya nga. Imagine, ano to, may corn ground beef?
Yan, ground beef. Boneless na ano, bangus.
Meron. Ang ganda din mamili pala.
Beef cube.
Ayan guys, oh.
Ay, yung canola oil.
Canola oil nila, mura lang po.
one twenty-nine lang.
one twenty-nine lang. Diba bongga? Mm.
Yung price eh. Ay, ito, tingnan niyo. Yung burger patty nila. fifty-two lang po.
Gana?
fifty-two lang.
Masarap kaya yan?
Marunong ka magluto ng gravy, di ba?
Oo. Oh, try tayo.
Meron akong ano, doon, mushroom doon.
Mushroom. Lagyan mo ng mushroom.
Magbili tayo nito.
Sige, bili ka. Magkano ba yan? twenty-two.
fifty-two. Dalawa yun?
Hmm, sige, dalawa. Gawa ko mushroom.
Yung ano kasi lang niya.
Ayan, siopaw.